Malas nga ba ang painting na to na ginawa ni Juan Luna? Mga kaibigan, ito ay pinangalan ng Portrait of a Lady na pinaniniwalaang may dalang sumpa at kamalasan sapagkat nabuo raw ito ni Juan Luna dahil sa matinding galit. Ayon sa kwento, nagduda umano siyang nagtataksil ang kanyang asawang si Pardo de Tavera kaya niya ito napatay pati na ang kanyang biyanan. Sinasabing ang mga nagmay-ari ng painting na to ay minalas sa buhay, kagaya na lamang nila Manuel Garcia na lubos na nalugi sa kanilang negosyo, Betty Bantug Benitez na naaksidente sa Tagaytay, Tony Nazareno na nagkaroon ng malubhang sakit, at ang huling nagmay-ari nito ang pamilya Marcos na napaalis naman sa pwesto noong nagkaroon ng People Power. Magmula noon ay wala nang nagtangkang bumili nito at ngayon ay namamalagi na lang yung painting sa National Museum. Ang orihinal na pangalan nito ay Paz Pardo de Tavera, ngunit di kalaunan ito ay pinalitan ng Portrait of a Lady dahil napag-alaman na ang babae sa larawan ay hindi ang asawa ni Juan Luna, kundi ibang babae. Ikaw kaibigan, bibilihin mo ba ang painting na to?